Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Lagi nating nababasa sa mga comment box sa mga video natin sa page mula sa mga kababayan natin siyempre. Kanilang sinasabi sa comment na Jesus is the way. Kasi nga daw nabanggit sa Biblia nila na I am the way, the truth, and the life. Ang sagot natin sa comment na ito, mga kapatid at uh, mga kababayan naming mga hindi mga Muslim, oo, sa panahon ni Jesus Christ, nung isugo siya bilang propeta at sugo sa mga Israelita, siya yung daan. Yung kaniyang katuruan, mensahe na nagmumula sa Diyos, yun yung daan. Kung susundin yun ng tao, siya ay maliligtas sa panahon niya. Sa panahon ni Moises, siya din yung daan sa panahon ni Moises. Ibig sabihin, yung katuruan niya na mula sa mensahe ng Diyos, kapag sinunod ng mga tao sa panahon ni Moises, sila ay maliligtas. Ganon din naman sa panahon ni Abraham, si Abraham yung daan sa kapanahunan niya, na kung saan kung susundin ng mga tao ang kaniyang katuruan na mula sa mensahe ng Diyos, sila ay maliligtas. Ngayon, nasa panahon tayo na sakop ng pagkapropeta at pagkasugo ni Muhammad. Ang huling sugo at propeta na ipinadala ng Diyos na kung saan sakop ng kanyang pagkapropeta at pagkasugo ang kanyang kapanahunan hanggang sa mga huling araw. Sa makatwid, obligado sa atin na ang sundin natin ay ang turo, mensahe na ipinarating sa atin ng Propeta Muhammad, sapagkat nandudoon ang kaligtasan sa pagsunod sa kanya. Sa makatuwid, sa panahon natin ngayon, ang daan ay ang Propeta Muhammad. Ibig sabihin, ang pagsunod sa katuruan at mensahe na kanyang ipinarating sa atin. Yun ang ibig sabihin ng daan. Ha? Sa kapanahunan ni Hesukristo, oo, siya yung daan. Ibig sabihin, yung pagsunod sa kanyang katuruan, yun ang daan at ang kaligtasan sa panahon niya. Hindi nangangahulugan na ang pagsamba sa kanya, yun ang kaligtasan. Kasi never naman pong naituro ni Hesukristo na siya ay sambahin, kilalanin bilang Diyos at Panginoon. Wala pong matibay na proof, direktang pagkakasabi, pagkakaturo ni Hesus Kristo na siya ay sambahin. So ngayon mga kababayan, kailangan nating sumunod sa batas, katuruan na iniwan sa atin ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang pagpapala at kapayapaan ni Allah. Gabayan nawa tayo ng Diyos, ipakita nawa niya sa atin ang katotohanan at gabayan niya tayo tungo sa pagsunod dito.